Good morning mga boss, uh, dito na naman po tayo. Uh, masada na naman tayo mga boss. Eh, baka sakali tayo sa araw na ito, malay mo, uh, kumita tayo. Kailangan po kasi mga boss para matustusan yung mga pag-aaral ng aking mga anak. Uh, may tatlo po akong kolehiyo mga boss at uh, meron pa po akong uh, isang anak na grade ten at uh, pre-elim. So baka sakali tayo itong araw na ito mga boss. Uh, kasi alam natin na sa pamamagitan po ng edukasyon ay uh, alam natin na makakatulong para sila po ay hindi mahirapan sa buhay. Yan po kasi pwede nating ipamana mga boss sa kanila, no, ang edukasyon. Sa mga magulang po na patuloy na nagsisikap para sa kanilang mga anak ay uh, saludo po ako sa inyo. At uh, alam ko uh, hindi ganun kadali po ang maging magulang, pero kung responsable naman po tayo at patuloy tayong nagsisikap, dumidiskarte at namuhay ng marangal para sa ating mga anak, alam natin mga boss, uh, magtatagumpay din po tayo. So muli po uh, boss, sa araw na ito, uh, makasakali tayo. Good morning uli mga boss.